Anong unit mo? Tanga ka! Bobo ka! Ire-report kita! Ire-report kita, maniwala ka sa akin. Ire-report kita. Manyak ka, leche ka. O ano? Bobo! Bobo!
Ama ni It's Showtime host Cianne Dominguez, humihingi ng panalangin para sa traumang sinapit ng anak matapos itong pagtangka ang pagsamantalahan ng isang lalaki na kinilalang si Shervey Torno. Ayon sa ulat ni Jong Florendo sa kanyang Facebook account, ay sinundan di umano ng lalaki si Cianne sa kondo nito at puwersahang pumasok sa unit kung saan tinangka nitong halikan at pagsamantalahan si Cianne. Nakawala naman si Cianne sa lalaki at mabilis na tumakas. Agad din namang nahuli ang naturang lalaki matapos na makakuha ng video si Cianne sa pagtakas nito. Sa ngayon ay kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang suspect. Sinampahan ng kaso ni Cianne Dominguez ang lalaking nagtangkang pagsamantalahan siya. Kasong paglabag sa Anti-Violence Against Women and Children at trespassing ang isinampa ng T V host laban kay Shervey Estorno, also known as Ronnie Gray. Sa viral video, matapang nabindyuhan ni Cianne ang lalaking nais gumawa ng masama sa kanya sa kanyang condominium unit sa Quezon City, Huwebes ng gabi April eleven. Nasa kustodiya na ng Quezon City Police District ang lalaki. Batay sa Facebook post ng ama ni Cianne na si John Florendo, sinundan ng lalaki si Cianne hanggang sa kanyang kondo, pinigilan nito ang pagsara ng pinto at hinawakan sa baywang ang kanyang anak at tinangkang halikan. Nagawa ni Cianne na pumiglas sa suspect at dito na tumakbo ang suspect para tumakas, habang kinukunan ng video ang naturang lalaki. Maging ang ina ni Cianne na si Ginang Marlene Dominguez Florendo, ay labis rin ang takot na naranasan para sa kanyang anak. Kala ko sa pelikula lang ito nangyayari. Kantiin mo na lahat, wag lang anak namin. Buong puwersa mo kami makakalaban, ani nito sa isang Facebook post. Samantala ayon sa ama ni Cianne, hindi personal na kilala ng anak ang suspect. Sinabayan siya sa elevator ng kondo, nagpakilalang fan at sinabing dun din siya nakatira sa eleventh floor, then paglabas ni Cianne sa eighth floor, sinundan siya at nung papasok na ang anak ko sa unit niya at isasarado niya ang pinto, pinigil siya ng lalaki na pilit na papasok sa unit, hinawakan niya si Cianne sa biwang at akmang hahalikan. Mabuti, malakas ang anak ko at nagpumiglas, sumigaw siya at dun na tumakbong patakas ang suspect na nakuhanan ng video ng anak ko. Mapapanood sa video ang nagmamadaling pagtakas ni Torno, na sa isang punto ay nadulas habang kumakaripas ng takbo.
Anong unit mo? Tanga ka! Bobo ka! Ire-report kita! Ire-report kita, maniwala ka sa akin. Ire-report kita. Manyak ka, leche ka. O ano? Bobo! Bobo!